Hello guys! Welcome back again to my channel. Magandang maulang hapon po sa lahat. Ngayon po ay Martes. Nandito po ako ulit sa may Lawton Park. Ito po yung kabila nung ano ng perimeter fence wall garden. Ito po yung loob nung ano, kasi po guys medyo maulan ngayon. Tsaka kahit maulan, busy pa rin po yung mga gumagawa dito. Ano pa rin sila? Busy pa rin sila. Ngayon po guys, bali nag-update lang po ako ng tungkol dito sa perimeter fence garden, wall garden na to. Ito po yung loob niya. Kung mapapansin nyo guys, yung mga kulay ng mga halaman ay iba-iba. Yan, pati po dito. Kasi po guys, yan yung inilalagay nila, ihinahang nila doon sa labas ng perimeter fence. Yan. Bali guys, ang dami po ng mga halaman dito. Yan, ang mapuno po dito guys, dito sa lugar na ito. Tsaka maulan, in fairness. Maulan talaga ngayon. Guys, hanggang dito yan. Actually guys, yung lugar na to, malaki. Ito pong wall na ito, iyan po yung, ito po kasi po actually nandoon po kami sa loob. Nandito po ako sa loob ng perimeter fence garden. Bali, ito po yung loob. Mamaya naman po, ipakikita ko sa inyo yung labas na bahagi ng nitong lugar na to. Bali guys, nandito po ako sa Lawton ngayon eh. Ito po yung loob niyan. Ayan, guys, yung mga halaman na yan, yung isasabit doon sa fence. Kasi guys, ready ready na sila para ilagay yung mga halaman na nandito sa loob. Ita-transfer na nila doon sa labas. Tsaka guys, ayun kung nakikita niyo yung nagbabackhoe na yon, inaayos nila, pinapatag nila yung lugar. Pinapatag nila yung lugar ng paglalagyan ng mga halaman kasi maraming marami pang mga halaman na ilalagay dito sa lugar na to. Yan. Yan po yung kasalukuyang nagaganap sa lugar na ito. Tubo na yan, eh, pangkuryente, maaring meron po silang ilalagay na mga kuryente dyan, yung mga koneksyon ng kuryente na ipapaloob dyan sa ilalim na yan. Kaya nilalagay na nila yan. Pero ayun, kasalukuyang sila eh talagang busy sa kanilang pagtatrabaho dito sa lugar na ito. Yung pinaka tulay. Jones Bridge po yan guys. Yan. Guys, dito maganda. Maganda po dito kasi merong pathway dito.
Yan po. Ito yung pathway papunta dun sa labas. Kasi ilang ano rin to guys eh, ilang gate din meron dito eh sa loob ng Lawton Garden. Dito po. Ilan din yung gate na yan? Bali, tatlong gate yung meron dito sa lugar na ito. Guys, bali napansin ko kanina, meron ng mga nakahang na halaman dun sa labas, dun sa pinaka fence. Yan. Guys, ang ganda niya, no? Yung ano, bahay kubo. Ang sabi, usap-usapan na dito daw magkakaroon din ng coffee shop. Yung katulad dun sa Bonifacio Shrine, magkakaroon din daw dito. Magiging maganda kasing pasyalan ito kasi maraming ilalagay dito na halaman. Parang maaaring maging parang botanical garden to. Itong lugar na to kasi maganda siya tsaka maraming halaman. Maraming puno, maraming halaman kasi yan din naman ang talagang pangarap ni Mayor, ni Yorme, na magkaroon ng maging mahalaman dito sa lungsod ng Maynila. Yan po, yung bahay kubo na napaka-cute. Guys, yan kahit maulan, busy pa rin sila na gumagawa dito sa loob <clears throat> ng perimeter fence. Yun guys, isang tulay na naman yun. Yan. Ito guys, tulay na ito, papunta to ng Santa Cruz. Yung isa naman kanina, papunta ng Jones Bridge. Guys, yan po yung Liwasan Bonifacio. Yung pong, ito po yung nasa tapat ng, ano, ng post office. Nasa tapat po kami kasi ito yung isa sa gate ng Lawton, ng Lawton Garden. Bali, ang gate po rito, kundi tatlo, apat na gate po ang nandito sa loob ng Lawton. Pero ito guys, yan, yung mga, kung nakikita nyo yung mga, yan, mga halaman na yan, lalagyan ng mga halaman itong lugar na ito. Bali ito guys, yung poste na ito, ito yung magiging gate. Yan, ito yung pinaka-gate na dilaw. Diyan nila, yan ang pinaka-gate guys. Guys, ayan po yung mga halaman. Yan po yung vertical wall garden na nilalagyan nila sa ngayon ng halaman. Ayan.
Unti-unti na nilang isinasabit yung mga halaman na nandito. Bali ito guys, eh, nandito siya sa may ibabaw ng Jones, sa ilalim siya ng, bali ito guys, nasa ilalim siya ng Jones Bridge. Etong lugar na to. Hanggang dun yan sa kabila. Mamaya guys, pakikita ko rin sa inyo yung iba pa. Hanggang dun po yan, hanggang sa palibot. Bali, sa palibot po ng Lawton Bridge ito. Yes, oh, Lawton Bridge po. Guys, ito po yung nakalagay ngayon dito sa labas ng perimeter fence. Yan guys. Kaya maganda eh kasi yan yung mga nakalagay na halaman. Kung ano yung nando doon sa loob, yan yung nilalagay dyan. Ayun yung base na disabit. Yan. Nakasabit po siya guys, bawat isa. Nakasabit siya doon sa pinaka ano, sa pinakasabitan na yon. Kaya maganda siyang tignan. Kaya tinatawag to na wall garden dahil sa ganitong. So guys, Dito po sa malayo, dito sa tawid, dito sa may, eto po ako sa, dito ako nakatayo sa may, dito sa may Liwasang Bonifacio. Dito po ako nakatayo ngayon. Tapos ito po yung harap. Yan po yung ano, vertical wall, perimeter fence, vertical wall garden dito sa may Lawton. Ayan po bali guys yung nasa labas. Kung meron man guys, yung kung napansin nyo man yun na hindi pa siya kumpleto kasi sasalitan niya ng ibang mga kulay. Kulay ng halaman, iba't ibang klaseng halaman, kaya po ganyan na hindi pa kumpleto yung mga nakalagay na halaman dyan kasi pagsasalit-salitin po yung lahat, yung mga yan. Guys, ayan po yung gate nung papunta dun sa loob ng Lawton Park. Yan. Guys, sana po nag-enjoy kayo sa panonood dito sa vlog kong ito. And thanks for watching. Please subscribe to my channel. Salamat po.